Grabe, isang napakalaking good news para sa lahat ng mga senior citizens sa buong bansa. Kung ikaw ay tumatanggap ng S S S pension o kabilang sa mga benepisyar ng Social Pension Program ng D S W D, siguraduhin mong makikinig ka hanggang dulo dahil ngayong Oktubre tatlumpu't isa o dalawang libo dalawampu't lima sabay na ibibigay ang inyong bonus at pensyon at hindi lang basta regular na halaga, kundi may tatlumpung porsyento mas mataas na bonus kumpara sa dati. Isang napakalaking ginhawa ito, lalo na ngayong papalapit na ang Pasko at maraming gastusin ang ating mga nakatanda. Maraming netizens at senior groups ang hindi mapigilang magpasalamat matapos kumpirmahin ng S S S D S W D ang sabay na schedule ng payout. Ito raw ay bahagi ng bagong reforma sa sistema ng pensyon upang mas mapadali at mapabilis ang pagbibigay ng tulong pinansyal sa mga Pilipinong nakapaglingkod sa bansa. Ayon sa pinakahuling ano mula sa pamunuan ng Social Security System, ipatutupad nila ang maagang pagbibigay ng thirteenth month bonus sa lahat ng kwalipikadong pensioners simula Oktubre tatlumpu't isa. Ang dahilan sa likod nito ay ang layunin nilang bigyang kaluwagan ang mga retire sa panahon kung saan mataas ang presyo ng mga bilihin at serbisyo. Ayon sa S S, ang tatlumpung porong increase ay bahagi ng tatlong taong Pension Reform Program na inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior noong Hulyo twenty-one. Sa ilalim ng programang ito, layunin ng gobyerno na taasan ang halaga ng pensyon ng lahat ng uri ng pensioners mula sa retirees, survivors, hanggang sa disability beneficiaries. Kung dati ay inaabot pa ng Disyembre bago makuha ang thirteenth month pay, ngayong taon ay mas maaga itong ipamimigay upang makatulong sa paghahanda ng mga senior citizens sa paparating na holiday season. Sa mga may A T M card, direkta itong ipapasok sa kanilang account sa mismong araw ng Oktubre tatlumpu't isa. Samantalang ang mga walang A T M o manual payout ay maaaring pumunta sa mga S S S branch o payout center sa kanilang lugar. Ayon kay S S S President Rolando Macasaet, ito raw ang pinakamalaking early release program sa kasaysayan ng S S na sabay-sabay ang release ng bonus at monthly pension sa iisang petsa. Sa kabilang banda, tiniyak din ng D S W D na makatatanggap ng maagang social pension ang mga indigent senior citizens sa parehong petsa. Ayon sa pahayag ng ahensya, layunin ng sabayang payout na mabawasan ang pila sa mga field offices at makapagbigay ng mas organisadong distribusyon ng cash assistance.
Ang mga senior citizens na kabilang sa listahan ng social pension ay tatanggap ngong Oktubre na kinabibilangan ng regular na anim na araw na allowance at P E D labing isang libo't walong daan na dagdag bilang bahagi ng tatlumpung porsyentong increase. Ayon kay D S W D Secretary Rex Gatchalian, malaking tulong ito lalo na sa mga lolo't lola na hirap sa pangaraw-araw na gastusin. Kung tutuusin ang tatlong daan at dalawamput apat na dagdag ay hindi maliit na halaga. Para sa mga tumatanggap ng minimum pension na bawat buwan aabot ito sa naraango. Ang mga tumatanggap naman ng PINA ay aabot sa halos pitong araw. Ang mga ito ay may kasamang thirteenth month bonus. Kaya sa mismong Oktubre doble, ang matatanggap ng mga pensioners, isang regular pension at isang bonus na may dagdag na halaga sa kabuuan. Inaasahang mahigit tatlong punto walong milyong pensioners ang makikinabang sa sabayang release ng S S at Social Pension Program. Sa mga nakaraang taon, maraming reklamo ang natanggap ng S S at D S W D tungkol sa late release ng pensyon. Ngunit ngayong taon, ipinangako nila na hindi na mauulit iyon. Upang masigurong maayos ang sistema, naglunsad sila ng Pension Express Program, isang digital monitoring system na automatikong nag-a-update ng mga payout schedule at status ng bawat miyembro. Ang layunin nito ay mas mapadali ang komunikasyon sa mga pensioners at maiwasan ang kalituhan. Sa mga lungsod tulad ng Quezon City, Cebu at Davao, nagsimula na ang paghahanda ng mga bangko at payout partners para sa sabayang release. Ang mga L G U naman ay nag-anunsyo ng kani-kanilang assistance booths at mobile service desks upang tumulong sa mga senior citizens na walang malapit na branch. Sa mga probinsya naman, ipapatupad muli ang Pension on Wheels program ng D S W D. Mga sasakyang magdadala ng ayuda at pensyon sa mga malalayong barangay upang masiguro na walang maiiwan. Ang mga pamilya ng pensioners ay labis ang tuwa dahil sa maagang anunsyo. Sa social media, maraming netizens ang nagbahagi ng kanilang pasasalamat. Ang laking ginhawa po nito. Makakabili na kami ng gamot at panghanda sa Pasko, sabi ng isang lola mula sa Batangas. Samantala, may isa namang lolo mula sa Iloilo nagkomento, "Salamat sa tatlumpung porsyentong increase. Malaking tulong ito sa akin na may maintenance sa diabetes." Ipinapakita lamang nito na ang dagdag benepisyo ay hindi lang basta pera, kundi pag-asa at seguridad para sa ating mga nakatatanda. Ngunit hindi rin mawawala ang ilang paalala. Ayon sa S S S, dapat siguraduhing updated ang records ng bawat pensioner bago ang Oktubre twenty-five upang maiwasan ang delay sa pagpasok ng pera.
Ang mga may lumang bank details ay pinayuhan na mag-update online, pumunta sa pinakamalapit na S S S branch. Para naman sa mga social pensioners, kailangang magdala ng valid I D at authorization letter kung ipapakuha sa anak o apo. Pinapaalalahanan din ng D S W D ang lahat na mag-ingat sa mga scammer na nag-aalok ng express release o advanced processing kapalit ng bayad. Lahat ng legitimate payout ay libre at walang bayad. Sa panig ng gobyerno, sinabi ng Malacañang na ang sabayang payout na ito ay patunay ng pagtutok ng administrasyon sa kapakanan ng mga senior citizens. Sa talumpati ni Pangulong Marcos Junior, sinabi niyang ang mga senior citizens ay haligi ng lipunan na karapat-dapat lamang bigyan ng respeto at ginhawa sa kanilang pagtanda. Ayon sa kanya, ito ay unang hakbang lamang sa mas malaking reforma na layuning itaas ang pension rate ng S S A limampu porsyento por sa susunod na dalawang taon. Habang papalapit ang Oktubre tatlumpu't isa, inaasahan na dadagsa ang mga tao sa mga payout centers. Kaya paalala ng S S S at D S W D, pumunta lamang sa itinalagang araw at oras ayon sa inyong schedule upang maiwasan ang siksikan. Ang mga branch ay magbubukas ng mas maaga simula alas siyete ng umaga hanggang ng hapon upang ma-accommodate ang mas maraming pensioners. Sa mga lugar na may malalaking bilang ng senior citizens, ang mga L G U ay maghahanda rin ng libreng transportation services papunta sa payout sites. May ilan ding lokal na pamahalaan ang magbibigay ng libreng tanghalian at simpleng programa bilang pasasalamat sa kanilang mga lolo at lola sa Quezon City. Halimbawa, may Nakahanders Appreciation Day kung saan magkakaroon ng libreng medical check-up at raffle para sa mga dumalo. Isang mahalagang bahagi rin ng ano ay ang pagpapatupad ng Digital Pension I D System. Ayon sa S S S, sa mga susunod na buwan ay ilulusad nila ang E S S S card na magagamit hindi lang sa pagtanggap ng pensyon kundi pati sa mga luwan, benefit claims at discounts. Ito ay makatutulong upang mas maging secure at mabilis ang proseso sa mga darating na payout. Sa mga ekonomista naman, itinuturing nilang positibong hakbang ang trend porentong increase dahil ito ay magpapalakas ng lokal na ekonomiya. Ayon sa isang ulat mula sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang dagdag na pera mula sa pensyon ay tiyak na mapupunta sa mga lokal na negosyo, botika at pamilihan.
Sa madaling sabi, habang tinutulungan ng gobyerno ang mga senior citizens, nakatutulong din ito sa ekonomiya ng bansa. Kung titingnan ang ganitong klaseng programa ay hindi lang simpleng ayuda kundi isang simbolo ng pagkilala sa sakripisyo ng mga Pilipinong nagtrabaho ng mahabang taon. Marami sa kanila ang nagserbisyo bilang guro, manggagawa at empleyado ng gobyerno. Sa bawat piso ng pensyon na matatanggap nila, naroon ang pagkilala sa kanilang ambag sa lipunan. Kaya ngayong Oktubre tatlumput isa, sabay-sabay nating ipagdiwang ang araw ng maagang biyaya para sa ating mga mahal na senior citizens. Sa unang pagkakataon, sabay na matatanggap ang S S S bonus at social pension payout, masaga, mas malaki at makabuluhan. Isang paalala na kahit sa gitna ng mga hamon ng buhay, may gobyernong patuloy na kumikilala at nagbibigay halaga sa ating mga nakatatanda. Kaya mga kababayan, siguraduhin na handa na ang inyong mga dokumento, A T M cards at I Ds. I-check ang inyong mga texifications or official Facebook pages ng S S S at D S W D para sa karagdagang detalye. Kung may katanungan, huwag mahihiyang magtanong sa inyong barangay o City Social Welfare Office. Higit sa lahat, ipagpasalamat natin ang biyayang ito at gamitin ng tama para sa mga tunay na pangangailangan. At bago matapos ang video na ito, isang paalala mula sa amin: kung gusto mong laging updated sa mga bagong anyo tungkol sa S S S, G S I S, D S W D, or iba pang social benefits programs, i-like mo na ang video na ito. I-share sa mga kakilala mong senior citizens at i-subscribe ang aming channel dahil dito hindi ka mahuhuli sa mga importanteng balita na talagang may pakinabang sa bawat Pilipino. Ngayong Oktubre tatlumput isa, ipakita natin ang ngiti ng pasasalamat at pag-asa. Sa maagang bonus at T R sa pororong dagdag na benepisyo, tiyak na magiging masaya ang darating na Pasko para sa ating mga lolo't lola. Ito ang bagong simula ng mas maayos, mas patas, at mas makataong sistema ng pensyon sa Pilipinas mula sa S S S at D S W D. Isang mainit na pagbati ng mabuhay ang mga senior citizens ng Pilipinas at sana ay maging inspirasyon ito sa susunod na henerasyon na patuloy na magtrabaho at mag-ipon para sa kanilang kinabukasan. You know, kung ikaw ay isang bulsa sa mga makakatanggap, huwag mong kalimutang i-comment sa ibaba kung magkano ang iyong natanggap at kung saan lugar ka nakatira para makatulong din sa ibang pensioners na naghihintay ng update.
Sa ganitong paraan, matutulungan nating maging transparent at maipakalat ang totoong impormasyon sa bawat Pilipinong senior citizen. Maraming salamat sa panonood at muli, S S S at Social Pension. Magkasabay thirty percent, mas mataas na bonus plus maagang pension payout, Oktubre thirty-one, twenty twenty-five.